Guys. Hello, what's up? Hello, what's up guys? Good morning. Good morning! Kumusta kayo? Hmm, mag-roving na tayo. Inspection. Hmm. What's up? Kumusta kayo guys? Good morning. Kumusta naman ang bagong gising? Martes na naman na umaga. Walking, walking. Yan, monitor, monitoring tayo sa ating area of responsibilities. Yan. Kasama na yung paglakad-lakad, lakad, lakad. Medyo malamig. Malamig na guys. Hmm. Shout out, shout out. Malamig ang ating tuhod. Kirot. Kailangan talaga ilakad-lakad. Walking, walking exercise. Shout out. Hello. Good morning. <laughs> Malaking bagay rin to na meron tayong inabalahan. Sa ating, oy, may viewers tayo nanonood. Morning, good morning.
Uh, five minutes lang. Okay. Magkaroon tayo ng piso man lang <laughs> sa ating pag-upload. Ah, di ba? Walking, walking exercise. Kasama na yung pag-monitoring natin. Hmm. Yung bagay yan. Tayo ay gising. Oo. Dito lang sa labas. Walking, walking lang. Hindi naman malayo. Dito sa ating area of responsibilities. Di ba? Dito naman. Ah, ganun lang yun. Lalakad, lakad, lakad, lakad. Lalakad, lakad, lakad. Hmm. Oh, ho, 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 hoy. Tumitilaok ang manok. Tilaok ang manok. Tutulok! Tutulok! Sabi ng manok, tutulok. Bye-bye. Thank you for watching. Happy morning. Tuesday na naman. Martes ng umaga. Hi, hi. Bye-bye.